Today, may sira ang aming bed. Ilang araw na itong ganito, but ngayon lang siguro ko magkaroon ng pagkakataon na ayusin. So, eto siya. Nawala yung tornilyo dito sa may loob. Tapos nag-ano siya eh, overloose na siya. So, kahit inilagay ko siya, hindi na siya tight. Kaya kapag inupuan mo, eto, parang nag slide na siya. So, kailangan ayusin natin yan. Hindi pa ako nakapaglinis ng kwarto at ayusin muna natin to. And then, tsaka tayo maglilinis. Hindi rin talaga maganda tong bed na to. Kasi yung kahit yung nasa gitna, ayun o, nakaslide siya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito sa bed na to. Pero itatry nating ayusin. Kasi kapag bumigay, mas lalong malaking problema. So, let's get started. So, ito yung loob ng kama. So, sa nakikita nyo, wala na yung pinakaano niya, yung screws. Kasi ito na yung screws niya. Nalaglag na. Overloose na yung pinaglalagyan. So, kailangan lagyan natin ng mas mahaba nito.
Para mas madali kong mailagay yung screw, tatanggalin ko muna itong bed.
Since maikli ang screwdriver ko, mano-mano ko na lang siyang gagawin.
Few days ago, ang sabi ni Michael, tumingin kami ng mga bed frames. Sabi ko, titingnan ko muna kung magagawan ko ng paraan. Kasi kapag mga ganito talaga, usually, loose lang yung ano niya, yung mga tornilyo niya. So, lahat ng mga tornilyo, ichinek ko, sinikipan ko yung mga tornilyo. Since tapos ko nang higpitan lahat ng mga tornilyo, yung dito sa may headboard na lang ang titingnan natin.
So eto, ichinek natin yan at medyo ano siya, magalaw. So kailangan higpitan din natin yung mga tornilyo na nandito. Talagang loose na loose na siya. Ayan, may gap na siya. Oh. See, nag-flat na siya. See, may gap na siya dito.
So eto nga, halos lahat ng mga screws ay talagang loose na.
Mas naging flat na siya. May nakita tayong crack dito. Kaya pala ito, loose na loose na siya. Hindi na siya nag-aano. Kasi crack na yung kahoy. So, titingnan natin kung magagawa natin ng remedyo.
Mano-manong screwdriver ang gagamitin ko para hindi rin siya mabilis mag-loose.
So ayan, nailagay natin yung mahabang screw dito. May screw pa rin naman sa baba. Kaya okay lang. Andito sa baba. So okay na yan. Kesa pabayaan mo siya. Matibay na ulit. Oh. Ito lang yung crack, pero ito, okay na yung support.
At after nga natin ayusin, maglilinis na rin ako.
Ay, kakapagod na ah. Dalian na nga natin.
Noong una, parang ayoko tong ano na to, tong bahay na to. Kasi nga yung bedroom, maliit lang talaga. Kasya lang yung king size bed at makakapaglagay ka lang ng dalawang table sa gilid. Pero alam mo, kapag maliit ang space, you maximize your space. Ayon sa mga Japanese people, focus on what to keep. Clean from top to bottom. Fix the broken. Tackle your closet. And lastly, throw away your junk drawers. At sa darating po na May 12, ayan po ay Mother's Day. Kung gusto nyo pong mag-send ng pera sa Pilipinas, pwede nyong gamitin ang World Remit at makakasave kayo ng $10 kapag first time nyo pong magsisend. Gamitin nyo po ang code ko, Karen10, at ayan po ay may discount kayo na $10 sa unang padala. Para yan po sa mga US user only. Thank you guys for watching!